Napakahirap po, mga ka-farmers, yung ganitong panahon. Ayan, makikita nyo po, mainit. Mainit po yan, mga ka-farmers, at sabay umuulan po. Ayan. So mahirap po yung ganito, mga ka-farmers, lalo na po sa ating mga alagang manok. Ayan. Kapag nasa labas lang po sila, mga ka-farmers, ayan po, giniginaw po sila. So prone po sila na magkakasipon, mga ka-farmers. Kahit na meron po tayo mga vitamins, mga iba't ibang minerals na binibigay po sa ating mga manok, very prone din po sila, mga ka-farmers. At meron tayong mga ka-farmers na nag-aalaga ng manok pero hindi po nila alam kung paano mag-inject, mga ka-farmers. Kaya meron po tayong recommended itong Curex, mga ka-farmers. Gamot po sa sipon ng manok. Drops lang po ito, mga ka-farmers. Ayan po, maliit lang po siya. Ang dami pong positive feedback dito, mga ka-farmers, para mas madali po nating gamutin ang mga sakit ng ating mga manok, mga ka-farmers. If ever mayroong magkakasakit sa kanila, lalo na po ang sipon, mga ka-farmers. So, ayan po, para sa gustong mag-avail ng ating Curex para sa mga manok, pwede din po ito sa ibang hayop, mga ka-farmers. Drops lang po ito, kaya napaka-convenient pong gamitin, mga ka-farmers. So, para sa gustong mag-avail ng ating Curex Drops, maglalagay na lang po ako ng link sa ibaba or sa yellow basket.